Sa isang espesyal na update mula sa Pinoy Hugot TV, ipinakita ang walang kapantay na suporta ni Belle Mariano para sa bagong pelikula ni Ma'am Charo Santos na pinamagatang Only We Know. Bilang isang tunay na kaibigan at taga-suporta, si Belle mismo ang nag-organisa ng isang exclusive block screening event. Isang patunay ng kanyang dedikasyon hindi lamang bilang isang artista, kundi bilang isang taong may malasakit sa mga taong mahalaga sa kanya. Kitang-kita sa video ang mainit na samahan nina Belle at Ma'am Charo, mula sa mga ngiti hanggang sa mahigpit nilang paghawak ng kamay habang nanonood ng pelikula. Ito ay simbolo ng kanilang malalim na pagkakaibigan at respeto sa isa't isa. Hindi rin nagpahuli ang buong pamilya at team ni Belle na dumalo upang suportahan ang event, nagpapakita ng solidong komunidad ng pagmamahalan at respeto na bumabalot sa proyekto. Sa kabila ng kanyang hectic schedule, dumating si Belle diretso mula sa isang photoshoot para sa kanyang endorsement, pinapatunayan ang kanyang sipag, professionalism, at pagiging hands-on. Isa rin sa mga makabuluhang bahagi ng event ay ang kanyang pagbabahagi tungkol sa anxiety at mental health, isang napapanahong usapin kung saan hinikayat ni Belle ang pagiging bukas ng bawat isa sa kanilang pinagdaraanan. Ang kabuuan ng kaganapan ay isang pagdiriwang ng tagumpay, suporta, at pasasalamat, hindi lamang para sa pelikula kundi para rin sa mga ugnayan at damdaming bumubuo sa likod nito. Tunay na kahanga-hanga ang ipinakitang dedikasyon at puso ni Belle Mariano sa gabing ito.